Hi guys! So this is Jeff Aquino and this is my vlog! Ayan, so guys, isang mabilis lang to. Lalabas kasi tayo dahil tanghali dito at mainit. Alam niyo naman sa ibang bansa, lalo na sa Qatar, sobrang init dito. So, wag na wag kang lalabas without putting niacinamide at SPF. Okay, so eto guys, by the way, hindi ko pa ipapakita kasi ito nung product natin, sariling product ko na hiningi ko sa manufacturer natin para bigyan ako ng sample at magamit ko dito. I've been using it for a week now at talaga namang maganda guys ang effect ng product natin. Ang pangalan ng product natin guys is Janson Skin Essentials. So, maglalabas tayo ng sabon, niacinamide, SPF, toner, ganyan. Nasa isang box siya at meron ding mga separate guys. So, itong sample na to, hiningi natin sa manufacturer natin muna. I paid for it guys. So, hindi siya free. Para itry muna natin itong niacinamide at SPF sa sarili ko bago ko i-release sa market. So, abang-abang lang tayo guys kung baka gusto nyong gamitin rin nung ginagamit ko sa mukha ko. So, 1 week ko pa lang siyang ginagamit guys at masasabi kong effective siya. Ayan. So, guys, ayan. Niacinamide muna guys. Kailangan natin yan bago lumabas kasi sobrang init. Kahit dyan sa Pinas guys. Kailangan nyo maglagay niyan para hindi masunog ang mukha nyo sa kung anumang rays, UV rays, horse rays, ewan ko guys, basta may mga ganong bagay sa araw na dapat nating iwasan. Ayan. So pag medyo natuyo-tuyo na guys yung niacinamide, mabango-bango rin guys. Maglalagay na tayo ng SPF natin. SPF natin is SPF 45. Hindi ko pa ipapakita yung lalagyanan nila kasi hindi ito nung actual na lalagyanan na gusto ko. Kaya lang, dahil humingi tayo ng sample, nilagay muna nila sa temporary bottles. So, ang SPF na ginagamit ko guys is SPF 45 at yun din ang sinabi ko sa manufacturer natin na gawin niya for my product. Ayan, eto siya guys, ginanyang-ganyan ko na siya para kumalat at ilalagay natin. Sabi ko nga, kailangan protected ang ating skin sa mukha hanggang leeg at batok bago lumabas dahil sa sobrang init ng araw nga guys, masusunog talaga ang balat natin. So, once nakalat na at pantay na, ayan guys, ang ganda ng consistency ng SPF natin. Parang natural looking lang. As in, talagang parang kulay mo lang siya. Huwag mo na lang sobrahan para hindi ka mamuti.
Ayan. So, I think I'm ready. So, ayan na guys. See you soon at abangan nyo ang aking mga products na lalabas. Meron tayong niacinamide soap. Meron tayong aloe vera with calamansi. Maganda rin yun guys. Maganda sa mga may acne sa mukha, yung medyo sensitive ang mukha. Napakaganda nun kasi herbal din siya. At meron din tayong package set na ilalabas. Meron tayong niacinamide serum, may toner tayo, meron din tayong sunscreen, SPF 45 guys, at sabon. At niacinamide soap guys with glutathione. So, doble-doble ang effect niya. Kung gusto mong pumuti, kuminis, watch out ka. Abangan mo na lang yon. <laughs> Charot lang. So guys, I am the sole owner of Janson Skin Essentials, which will be launched within 2 months. Kasi kasalukuyan ko pa lang siyang ginagamit, inaayos ang mga ingredients, ang packaging natin, at ang mga bottles, containers, kailangan maayos siya lahat. So, bago ko siya i-release guys, kailangan maayos lahat. At may katunayan na talagang effective siya. Kasi me, myself, and I, me, myself, and I. So guys, hindi ko siya i-release hanggat hindi ako satisfied sa effect niya sa sarili ko. And see you soon. Bye guys!